Alright mga buddy, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Medyo makulimlim ang panahon at parang uulan. So wala akong masyadong upload mga buddy, di ako nag-upload. Gawa ng masakit sa mata mga buddy. Yung mata ko parang pag tumitingin na ako sa malayo, parang akong nahihilo. So medyo pinahinga ko muna. Kaya syempre mga buddy, ako yung nag-edit. Ina-edit natin yung mga video natin, natututok tayo sa cellphone. Kaya pahinga muna ako ng isang araw mga buddy. So yun nga, nung usapan namin nung nakaraan ni Kuya Jonathan na magtitinda siya, eh pumunta siya dito ngayon. Ayan siya mga buddy, kasama ni Kuya Renji. Ayan, shoutout kay Kuya Renji. Galing siya doon kay Kuya Renji kasi pumunta pala siya kanina sa bahay, eh wala ako mga buddy. So sakto nandito na ako sa garahe. Pumunta sila dito kasama ni Kuya Renji. At kukunin sana niya yung paninda niya. Ang problema mga buddy, hindi ko muna siya pagtitindahin. Sabi ko nga, marami rin nagko-comment sa inyo mga buddy. Kumbaga paraan natin to ng ano sa kanya. Kumbaga pangangaral sa kanya mga buddy para ma-realize niya na hindi lahat ng bagay na gusto niya eh ganun niya kadaling nakukuha. Kumbaga parang bigyan din natin ng konting aral sa kanya na syempre na tayo eh pwede rin tumanggi na hindi lahat naaayon doon sa kanyang kagustuhan. Kung ayaw niya magtinda o gusto niya magtinda, ganun, sa akin mga buddy, ginagawa ko to para sa kanya din, para aral niya na hindi porket gusto niya magtinda bukas, talagang sinasadya ko talaga na hindi siya pagtindahin kung ano yung maging reaction niya at maramdaman din niya yung bagay na hindi lahat ng gusto niya eh ganun niya kadaling makuha. Sabi ko nga, gusto ko lahat ng ma-achieve niya eh pinaghihirapan niya. Kaya ayun, yung mga buddy, si Kuya Jonathan naghahanap ng kalakal kasama si Kuya Renji. Yan, so Kuya John, hindi ka muna magtitinda ha. Ano muna ang diskarte mo ngayon?
Ano eh.
Kawali.
Sige, ito natin ito.
Ba, kinainan na yung aso, boss.
Kainan na ang ano doon yan.
Kainan ng aso yan.
Kainan ng aso.
May rabies yan, boss.
Ito kaya, pwede kaya kunin kaya ito.
Hindi nga tayo pwedeng manguha ng mga bagay dito, boss. Kasi, ano eh, nakagate tayo eh. Kung wala yung gate, okay lang.
Mga
Eto, Kuya Joe, kung baka gusto mong trabahuhin, sabihin ko doon sa may-ari. Kasi itong nyug na to, ipapausod dyan. Kasi para pwede pang parkingan.
Oo.
Ipapausod yung lupa. Kaya mo ba yan?
Oo.
Ang problema, ilang linggo mo <laughs> kayang gagawin to.
Ito.
Iusog yung lupa. Pag ganun.
Oo nga, sige.
Para mausog tong nyog.
Kasi ang ano niya, no? Ang lalim niyan, mga buddy. Ayan, napakalalim niyan. Kasi ang balak dyan, boss, gagawin swimming pool dati. May mga gamit na nga, tignan mo, may malalaking tubo na dyan.
Oo, yung mga tubo nga dyan.
Gagawin swimming pool yan. Kaya mo kayo pag ano yung may-ari, sasabihan kita.
I-adjust lang naman to.
Sayang ito na property.
Dami. Tignan mo yung poste oh, ang laki, ang lalim.
Oo.
Kung ano yan boss, kung tatabunan ng lupa papaten, ang daming lupa niyan.
Oo.
No.
Ilang dump truck ka kailangan dito.
Tignan mo naman yung saging oh.
Ang lalim.
Yan na lang yung ano. Parang malabo no.
Ilang matagal to.
Kaya nga sabi, ang iniisip ko dyan boss, kung sa akin lang to, pantayin ko na lang yung baba, sementohan ko, tapos lagyan ko ng daanan pataas.
Oh, tapos pader pa ganyan, no.
Oo no.
Oo. Huwag nang patabunan lahat ng
Para hindi sayang. Oo, dito na lang yung tabon.
paderan mo lang yan, pataas ganyan, no? Para ibang level naman to rito, ibang level din doon.
Oo, ibang level dun.
Kasi masyadong mataas.
Tapos masyado. Pero,
Yan, Jo, gandang, ano, sideline mo yan, pagka ano.
yan.
Oo.
Sabihan kita.
Oo.
Para at least pawis ba? Hindi ka na pinagpapawisan eh. Tsaka ano, yung pagtitinda mo ng turon, basic na lang sa'yo eh. Eh, may customer ka na <laughs> si Renji, pinapakyaw eh.
Alam na alam na piling-pili yung pinupuntahan niya eh.
<laughs> Eh, si Boss Waki wala pa naman ata dyan.
Wala pa.
Oh, di ba? Kaya si Boss Tonying, eh siyempre, hindi ka naman hindian nun. Bibili at bibili yun. Oh. So, ayun. Ano lang muna tayo, relax, relax lang. Baka may babalita ka sa akin, may napanood ako ah, pala.
Ano yan?
May bago kang ano ah, gamit ah.
Oo nga, meron nga.
Ano yun?
Wheelchair nga.
Ayos. Sino nagbigay?
Si ano, Ate Jenny, asawa niya. Sa impostor ko pala yun.
Oh, oh, thank you ka dito. Baka nanonood din siya sa atin.
Kaya Samuel. Monemanos.
Monenamos?
Oo.
Anonymous.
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 <laughs> A, no, ni, mos.
A. No. Ni. Nos.
Mos.
Mus.
Oh, Anonymous.
Anonymous. Yun nga.
Yun talaga yun.
<laughs> Yan talaga.
<laughs>
Ayun, mag-thank you ka dito. Baka nanonood siya sa atin, Kuya Joe.
Thank you po. Salamat po sa bigay ng wheelchair ng mama ko. Yung kailingan ko po natupad na.
Oh, so ano na ngayon ang ano, may papangako mo sa kanila na gagawin mo. Kasi yung hiling mo talaga eh, naibigay na nila, di ba?
Ay, wala na akong kailingan po eh.
Ah, wala na.
Wala na.
Ay, meron pa pala isa.
<laughs> Ano no?
Yung bike niya lang.
Bike oh, pambihira.
Yung ano lang, maliit lang. Hindi naman mountain bike na.
BMX.
BMX naman kasi, sanay ako dun eh. Yung meron na akong bike dati, BMX.
Pambihira.
Ganun ginagamit ko yung maliit pa ako. Ay, yung mountain bike kasi, masyadong malaki, dalin.
Alam mo ba kung paano ka magkakaroon nun?
Oo.
Pag-ipunan.
O, pag-ipunan ko. Pang may pera.
Di ba sabi mo sa akin, ito, prangkahan tayo ha.
Pero,
Prangkahan tayo. Di ba sabi mo, nag-iipon ka para sa wheelchair. Asan na yung ipon mo ngayon? Yun yung ipunin natin, pambili ng bike mo.
Ano eh, 3, 4 na araw hindi ako nagtinda. Kaya naubos din eh.
Ubos.
Oh.
Doon ko rin nakuha yung panggastos.
Magkano ba lahat ng naging ipon mo?
500 nga.
Oh, 500.
4 araw hindi ako nagtinda.
Wala din.
Naubos din sa ano, pangkain. Kaya, oh, kaya nga.
Pero kaya mag-ipon. O, di yun na lang pag-ipunan mo yung bike.
O, sige.
Bike na BMX. Magkano yun? May mga latag-latag dyan, boss, di ba? Na mga bike na tag 2,500, 2,000.
Oo, meron. Kahit sa Glorietta minsan, kahit sa Phase 1, meron mga ano.
Oo.
Meron din.
Kayang-kaya mo yun.
Second hand lang.
Ayaw mo second hand?
Pwede rin kasi para madali masira yung second hand.
<laughs>
Parang ano lang yun, ganun magtatagal.
Basta mga bagay na gusto mo, pagpasalamat mo agad.
Pero okay na rin yun. Basta meron. O yung dati nga, bumili rin akong 400 lang sa ano eh, Maligaya eh.
Pag-ipunan mo yun.
BMX dang sa Janso ko binili, 400. Tapos nagamit ko rin matagalan. Luma na yun.
Oo,
Oh, di ba?
O ganyan parehas lang naman din yun, nagagamit ko rin.
di ba? Pwede pa rin. So ngayon, Kuya Joe, may bago ka ng wheelchair.
May bago na.
May bago ng wheelchair si nanay.
Oo.
Pwede na mag road trip ulit.
Hindi naman, paminsan-minsan na lang. Kasi ano eh,
Paminsan-minsan di. Payo ko sa'yo, Kuya Joe, payo namin sa'yo ni Kuya Renji, ha, para tumagal yung gamit mo na yon. Hindi kasi dinesign ang wheelchair para sa malayuan.
pag ano, pag lagi-lagi.
Yung mga ginagawa mong pang rides, hindi.
O lagi-lagi nga, hindi nga pwede.
Kasi ang wheelchair lang para yan sa mga, di ba?
Minsan-minsan lang gamitin.
Oo, sa labas-labas lang. Hindi naman, pwede yung araw-araw, pero tsaka yung dinadaanan, maayos, di ba?
Huwag sa malayuan. Kalsada.
Oh, sira-sira pa yung dinadaanan mga dyan.
Yung mga pinupuntahan mo, mga ano pa eh, lubak-lubak. Kaya hindi, para tumagal yun. Tsaka wag mong ibebenta yung isa ha.
Hindi, nandun nga. Pinalak nga ni Ate Jenny.
Pinadlock.
O pinadala niya, ginang kadena.
O yun, wag mong ibebenta yun.
Nandun nga.
Kasi kahit sabihin mong meron ka ng bago, yung luma mo, pahalagahan mo pa rin.
Alaala nga yun. Tsaka matagal ko nang ginagamit yung luma eh.
Tsaka maganda nga pag naliligo.
Naligo nga ako kahapon.
Hindi, pag naliligo si nanay doon sa luma, para yung basa, hindi mabasa yung bago kasi, di ba, baka kalawangin or rumupok, hindi natin masabi. Ganun, mas maganda dalawa, meron kang reserba, kumbaga, pag Oo, pahalagahan mo yun, no?
Doon nga sa bahay. Yung kay kuya nga, sinuli ko nga rin dun eh.
Sinuli yung...
Yung isang wheelchair, yung nanggaling sa kanila, sinuli ko rin.
Ay, asan na pala yun? Oo, kahit yung gulong.
Bininta ko kay junk shop yun.
Hindi na kila kuya rin. Bigyan ni Damulag yun.
Kahit...
Nandun din sa kanila kay kuya. Sira na yun eh. Yung dinala kami ron, andun naiwan na.
Ah...
Yung binigay sa amin, naiwan din sa kanila.
So, di ba, nakakailang wheelchair ka na?
Pero hindi naman binenta. Yung sa'yo nga rin, sinuli nga rin.
Oo, sino nagsoli?
Kami ni Ate Jenny.
<laughs> Sa Ate Jenny lang.
Kasi ibibenta sana yun.
Kasi nga, ibibenta mo nga dapat, eh,
Ibenta. Yun, hindi naman na ibenta. Sinuli rin.
basta pahalagahan mo ha. Ngayon, pag nakita ng sponsor mo yun na hindi mo papahalagahan yun, baka kunin ulit yun sa'yo.
Hindi, nandun nga.
Basta pahalagahan mo yung mga bagay na yun ha. Kasi sa kabila ng ang daming nagagalit sa kanyang mga buddy, sa kabila ng ang daming naiinis, meron pa rin naman talaga, boss. Alam ko naman na yung mga viewers natin, ganoon pa man naiinis kay Kuya Jonathan, eh, yung puso nararamdaman nila.
Normal kasi sa tao yung mainis ka eh, sa pinaggagawa niya.
Oo.
Pero yung puso na ano natin, nandun pa rin yung ano eh.
Iba, no?
Nangingibabaw pa rin yung awa nila sa'yo kasi nga yung kalagayan mo ganun. Pero wag mong abusuhin na. Kahit si Kuya Renji, kahit si ako, Tunying, sila Kuya, Buswake, wag mong abusuhin yung kabaitan. Kasi kahit sinong tao, pag inaabuso, di ba, amado din, bibigay rin.
Hindi naman.
Si Kuya Renji, buti mabait yan. Sa mga past na nagawa mo sa kanya, nakaraang nagawa mo, kung hindi ito mabait, may kalalagyan ka dyan, di ba?
Hindi ko naman kagustuhan niya, alam ko na sarili ko yun.
O, pero at least, di ba, nakilala mo na siya.
Sabi ko lang naman yun eh. Hindi ko na masabi kung di lang ako pinilit niya.
O, di hayaan mo na yun, tapos na yun, nandun na tayo. Eh, pagpasalamat na natin, mabait si Kuya Renji, di ba? At hanggang ngayon, eh, yan, magkakasama tayo.
Alam ko naman.
Kaya pahalagahan mo yung mga bagay na ganun.
Saka ano, hindi ba na magtitiwala kung di ko nakabisado si Kuya Renji. Mabait yan eh. Kaya ganun ko ginawa.
Pahalagahan mo, wag yung mga ano, ginagawa, yung tao mismo. Diba? Ito, ang laking sakripisyo niya rin sa'yo. Kiss mo nga.
Alam ko naman yan.
Kiss mo nga.
Kasi,
Ayaw.
Oh, parang di mo pa kaya.
ayaw pa.
Totoong tao, kung totoong tao ka.
Oo, ayaw pa akong i-kiss.
Kaya naman yun, bata.
Ba't mahihiya ka?
<laughs>
Dito lang, chicks lang, dito lang sa pisngi.
Oh, kiss nga, kiss.
Okay.
Oh, ayaw, ayaw. Nandidiri sa akin to eh.
Ayaw, nandidiri.
Kain lang ako, baka ayaw nga din niya sis.
<laughs>
<laughs> Gusto niya yan.
Nga.
Oh, si Buddy nga. Si Buddy, kiss mo nga.
Ako, Chris.
Ah, si Buddy.
Laban tayo.
Oh.
<laughs> Ano, boss?
Oh.
Ha?
Ano? Kiss mo si Kuya Renji. Malaki kasalanan mo dyan eh. Ngayon ka lang babawi sa kanya eh.
Baka gusto din niya.
<laughs>
<laughs>
Baka gusto niya.
Hello ko lang. Pero sabi ko nga, yung mga ganung bagay, eh, yun yung i-treasure mo, yun yung pahalagahan mo, yung samahan. No, wag kang paano sa mga bagay na bigla ka na lang nag-iiba, nag-i-evolve, no? Tingnan mo yung inedit ni Kuya Renji, bigla na lang nagiging si Hulk. <laughs> So ayan, di muna tayo magtitinda ko, ha. Pahinga ka muna, ano ka muna. Isip-isip. Basta ano ko lang, relax, relax lang. Na nakikita ko naman na hindi mo pa kailangan yung ganung bagay, no? Ano ba? Wala ka na bang makain? Meron pa naman.
Meron pa naman.
Meron pa naman. Alam ko naman yan. Kahit pa paano maipon-ipon pa naman yan si Kuya Jonathan. Tsaka hindi na siya tulad dati na yung eagerness niya ba na ano, kahit meron pa eh gusto niya ng ano, yung parang lihim ba? Iba na siya ngayon mga buddy. Mahirap kasi paliwanag. Marami nagagalit sa amin nila Kuya Renji, kila Boss Tonying. Hindi kasi namin may emphasize yung gusto namin. Iba kasi sa personal mga buddy pag nakikita nyo sa personal. No? Tsaka yung kalagayan nakikita nyo sa personal, madali kasing mag-judge base doon sa video na nilalabas namin, ina-upload namin. Kasi yun yung hindi namin kasi ni-script kung ano yung dumadating na pagkakataon, yung binablog po namin. At yun yung gusto namin din makita nyo, pero totoong pangyayari sa buong araw, di ba? Hindi naman ganun ka, ano si Kuya Jonathan, kasamang tao <laughs> mga buddy. Hindi.
Yung ano lang talaga niya, yung pagsalita niya, ganun talaga siya magsalita.
Oo.
Kung makita niyo sa personal, ma-meet niyo po, ganun talaga siya magsalita.
Oo. Pero sa pakikisama, wala akong masabi sa taong to. Wala akong masabi.
Marunong siya makisama sa mga taong pinapakisamahan siya ng maayos.
Oo.
Pero kung barubalin mo siya, barubal din siya. Ganon.
Masahol pa siya.
O masahol pa siya. Pero ganon siya mga buddy eh. Kaya ganon pa man, eh, maraming nagagalit sa amin. Pagpasensyahan nyo na lang po kami mga buddy kasi hayaan nyo na, konting tulong lang naman po natin to at andyan naman si Kuya Jonathan, malaki pa yung pag-asa niyang magbago mga buddy. Kailangan lang ng mamotivate ng mamotivate, no? At yun nga, yung pinapakausap ni Kuya Renji, panoorin niyo po sa vlog niya na pinapakausap talaga namin na dalhin na si nanay sa DSWD. Salamat kay Ate Jenny na nag-aasikaso. Si Kuya Jonathan lang yung ano talaga, inaantay namin yung approval kasi hindi naman natin pwedeng galawin yun. Hindi naman nila pwedeng dalhin na walang approval si Kuya Jonathan.
Nakikiusap lang naman si Jonathan na kunting panahon pa, kunting panahon na lang daw po at darating na tayo doon.
Kunti naman.
Gaano ka konti kaya?
Sa pag natapos sa atong taon niya ito.
Pasko, bagong taon, ganun.
O, tsaka, oh, pag nagpalit na ng taon. Tsaka, alanganin sa ano ni, sa buwan na sa taon. Eh,
Magpapasko kang mag-isa, parang ganun.
oo. Masaya, tas magiging malungkot.
Ay, tama lang, hindi so next year.
Wala namang ganun, alanganin oras, ano na, taon na.
Ang sunod na taon.
Oo. Mahaba pa naman sa sunod.
Sa, ang ano lang, alagaan mo lang si nanay, ha?
Oo.
Yeah, so, ayun, mga buddy, ayan, si Kuya Renji at may pupuntahan ata sila mga buddy. At nabanggit ni Kuya Jonathan kanina na magpapasama na lang daw siya kay Kuya Renji na bumili ng
Ano bibili natin, Jo?
T-shirt.
damit. Kaya ng pera.
Sa akin.
O ba, ayan ang sasabi ko mga buddy, may mga bagay na ano, hidden talent ba?
Hidden Treasure.
<laughs> Hidden treasure si Kuya Jonathan.
Jonathan's Treasure.
Yan, may pera na siya mga buddy. Lagi namin sasabihan na yung damit niya, pahalagahan niya. Kaya sabi ko, pag may pera ka na, bili ka ng damit mo sarili para ikaw mismo hindi mo mabenta kasi iba yung gamit mo eh. Pag pinaghirapan mo, hindi mo yung mabenta. Yan, magpapasama siya kay Kuya Renji at yun, bibili daw sila ng damit. Saan ba? Sa mall? Sa mall ba kayo bibili?
Sa SM?
Oo, sa SM.
Wow!
<laughs> Yari tayo dyan, SM pa.
<laughs>
Pamasahe lang natin yung pera mo.
Oo, pwede naman na yun, sa SM.
<laughs>
Bakit naisipan mong bumili ng damit? <laughs> Abangan namin kung sa SM talaga kayo. <laughs> Malaki atang pera nito eh.
Nakarami nang nabenta.
Pumuntang SM eh.
SM.
Kuya Jonathan, may malaking pera. Mukhang nakakapanibago. Nag-aya sa SM para mamili ng kanyang sariling damit.
Oo. Tsaka ano, may syota na ako eh.
Ay, hindi nga.
Aba, may syuta na.
Oo, may nililigawan na ako ron.
Oh.
Nililigawan pa lang, hindi pa syota.
Oo, may nililigawan na ako.
Baka magulat na lang kami, may asawa ka na.
Maputi yun, tisay.
Wah.
Oo.
Tsaka ano, 19 lang.
Ba, batang bata.
19 lang, oh. Ito ba, grabe.
Tsaka ano yun, Lynn ang pangalan yun, Lynn.
Oo, huwag mo na sabihin. <laughs> Mabubuking agad eh. Lin.
Ang ganda.
Oh, abangan ko yan sa vlog ni Kuya Renji.
O, tsaka maputi, mahilig ako sa maputi.
Oh, maputi.
Yung makinis.
Oh, makinis si Kuya Renji, maputi.
Oo, totoo nga, may niligawan nga ako sa Green Valley.
<laughs>
Ang bait nga na sa akin eh.
Oh. Ay, ayaw mo na eh.
Yun lang.
Ano natin yan, abangan natin yan kay Kuya Renji kung ano. Basta, abangan namin kung pupunta kayong SM. At ako'y magsusundo muna sa aking mga anak ha. Ingat, ingat kayo. Kuya G, salamat ha sa ano mo, pag ano mo sa akin, pag support din kasi alam naman ni Kuya Renji yung kung paano namin aralan si Kuya Jonathan mga buddy. Andiyan si Kuya Renji. Si Kuya Renji muna, kay Kuya Renji ka muna sasakay at tayo walang ano, <laughs> rehistro. Si Kuya Renji ang kompleto. So ayan mga buddy, salamat po at mga kapams, thank you so much po.